Let's start our official countdown, please. Coming in at number ten, Katrina Halili.
I'm Katrina and I'm seventeen years old.
Katrina's scintillating beauty first caught our fancy in the batch of one of the reality-based Artista Search, Starstruck.
Ilang beses na ba yung nag-number one survey na yan? Siya yung ano eh, classic na maganda yung katawan, maganda yung mukha, and then yung personality, alam mong uh, may dating na pilya, uh, kaaya sa mga lalaki.
<laughs>
Yan ang um, classic na parang Alma Moreno. Yung tinatawag natin may alindog. Alindog is sex appeal talaga. Na kung titingnan mo siya, hindi naman siya sobrang kagandahan, pero ang lakas ng dating niya.
Huhubarin mo ba yan?
Sa roles niya, magaling. Sa kontrabida, di ba? Yung mga Pagdrama, sexy, magaling.
Sexy.
Classic sa akin yung kontrabida role niya sa Darna nung araw eh. Doon siya unang napansin talaga. No? Doon unang lumabas yung kaseksihan niya.
In two thousand five, Katrina gave in to the request of her many fans and agreed to post sexy on the cover of F H M.
She was like the first pantasya ng bayan. Siyempre, when she came out sa F H M, parang when you first saw her, parang everyone thought, oh, hanip, body, and then lahat. Everything that a guy wants.
Ako yung kumausap sa kanya nung nag-cover naman siya na sa, sa Maxim, no? Uh, after ng nakailang cover ba siya sa F H M during the pictorial, kung gaano siya kagaling mag-project sa camera, gaano siya kadaling katrabaho na walang kaarte-arte, walang kakeme-keme.
In two thousand nine, well, we all know what messy scandal she was embroiled in.
Ay, oo naman. Mainit na mainit yan, ha. Pinag-usapan talaga yan, May.
Naku, ay, basta ako, I'm never gonna dance again.
Ay, Yes.
When that came out, parang wala na. You saw, <laughs> you saw everything na.
How did the scandal affect her image?
Ang dami, ang dami niyang merong ganyan. So, nagkataon lang na celebrity siya and then may mga ibang celebrities involved na karoon ng konting backlash sa kanya.
I think um, kahit hindi niya aminin, malaking naitulong nun sa kanya kasi for me parang lalong, lalong natatak sa utak ng mga kalalakihan na talaga siya ay tunay na isang sex symbol. Although hindi ko sinasabing mabuting mga nangyari.
After a couple of years, naka-recover na ba siya?
I think si Katrina is still up there, no? I think medyo nakabawi siya dun sa mga recent na pagsubok sa career niya. I think she still deserves to be to be up there, no, in the list.
Punta na tayo sa susunod na entry coming in number nine, Jennylyn Mercado.
Yan ang pangarap ko.
Jennylyn Mercado broke into the scene as the ultimate female survivor in the first batch of Starstruck.
Pinay beauty, okay. But in person, iba. May iba yung magnetism niya. Siguro, eh, pwede mong tanungin yung mga naging boyfriend niya, mga sikat na, ano, na leading man dyan.
What are her strongest qualities that endear her to the fans?
I think yung lips niya, tapos yung dila niya, iba.
Tingnan na lang natin.
No, hindi, biro lang yun. Hindi ko pa nakikita yung dila.
Mm, mukha niya. When you see her sa, sa personal, quiet.
Bakit ikaw?
Pero when you see her sa T V, parang wow, galing niya mag-acting. Parang she, she transforms.
We all know that Jennylyn is already a mom. Yet this hasn't diminished her sexiness, right?
Yeah. Ibang class si Jennylyn, kahit she's a mother na, no? Iba pa rin yung ano niya, eh, sex appeal niya. I think dun lang sa level ng quality ng mga nagiging boyfriend niya, nalilink na lalaki sa kanya. Kita mo, ganun pa rin yung ano, yung dating niya sa mga lalaki, no?
Parang MILF.
Mm.
Di ba?
Yan.
Sexy na nanay na naman. Like, hot. Mainit.
Huwag ka magsisinungaling sa akin.
Recently, Jennylyn broke up with showbiz boyfriend Dennis Trillo. So, now that she's single and available, lalo ba siyang sumeksi para sa mga fans?
Merong mga lalaki na ganun yung type eh. For some reason, no? Hindi liability yun na nag-asawa ka na or nag, nagkaanak ka na or wala yun. In fact, na-enhance yung appeal mo because of that eh.
For me, ang dating niya sa akin parang the ugly, duck, the, the ugly duckling na in a good way. Kasi parang dati, nung naalala ko, nung napapanood ko pa siya, parang hindi siya ganun ka, kaganda. And then, parang nag-transform siya, tapos yun, nagkaroon na siya ng baby. Ngayon, sobrang sexy niya. So para sa akin, yung transformation na yun makes her sexy. Yung from the ugly duckling to the, to the swan.
Tuloy tayo sa paglilista ng sampung ang pinaka-sexy sa showbiz. I'm getting a headache. This is a great episode. Coming in at number eight, Iwa Moto. Iwa Moto is also a product of the reality-based talent search Starstruck.
Si Iwa, siya yung nagkaroon tayo ng preference para sa mga Oriental beauties eh. Mga Chinita, mga mukhang Haponesa, mukhang Koreana, mukhang Chinese. Kasi dati sa showbiz, ang preference either mestiza or Pinay beauty, no?
What are her strongest assets that fans find sexy about her?
Para sa akin, yung mata. Parang yung Japanese flavor. Tapos yung her way of being palaban.
Sinasabi mo lang yan.
Grabe yung katawan niya. Voluptuous. Yun malaman.
Hindi ko pa siya nakakausap talaga, pero parang yung pangalan lang niya, may dating niya eh, parang Iwamoto. Parang, parang may ano eh, may, may, may L.
Well, her face, no, her uh, Japanese uh, ancestry, and then of course her voluptuous body. Titingnan mo siya, malaking bulas <laughs> yun. And then her personality, she's very outspoken, mukhang astig na babae yan eh. So may dating yung ganong sa ano eh, yung, dat, yung ganong personality sa mga lalaki.
Astig nga yan si Iwamoto. Astig! Pero sexy.
Hoy, Betong ha?
Oh.
Di ba si Valentina siya?
Mm.
Yung suking kontrabida sa mga soap si Iwa, di ba?
Oo, tama yan.
Oo. Magaling yan eh.
Agreed.
Magaling yan. Go, Iwa.
Recently, she figured in a public L Q or lover's quarrel with her non-showbiz boyfriend. Nakaapekto ba ito sa kanyang image?
Ay, naku, huwag masyado pakasigurado.
Nakita mo na taong-tao siya eh, na itong babaeng nagmamahal na, I mean, talagang passionate, no? And then, yun, yun nga, yung strength of character, gustong-gusto yan ng mga lalaki.
She doesn't take herself seriously. Parang, parang when you talk to her, you can make her loco, tapos sasakay yan sa kalokohan.
I think nag-benefit talaga siya sa ganun shift ng taste ng kalalakihan, no, na Pinoy, na more and more Pinoys like Asian beauty.
Punta na tayo sa susunod na entry, pasok sa number seven, si Ellen Adarna. Chinita Beauty and self-made internet celebrity Ellen Adarna drew buzz long before she entered show business.
She's what you'd call ano, an internet <laughs> sensation. No? Doon siya una talaga nakilala. She's a Cebuana na nagkaroon ng konting uh, photo scandal yata sa internet.
What makes her sexy for me is having known her from her humble beginning. Sobrang ano lang yan, tambay-tambay, ganyan. Tapos now, pinagkakaguluhan na ng kalalakihan sa buong bansa.
So kilala na siya ng mga lalaki bago pa siya naging cover ng Uno magazine, and then later on nag-F H M din siya, no? And then naging artista na siya ng G M A.
What makes her sexy to her many fans?
She's ano eh, parang kolehiyala beauty na kung titingnan mo, hindi mo ma-reach. Pero yung pala, pilya at ano, may mga ginagawang nakakiliti sa imahinasyon ng mga lalaki, no?
Recently, a slew of photos became viral in the internet showing a sexy Ellen looking dead drunk in a K T V bar. Paano ito? Naka-affect sa image niya?
No, I have no idea about that. <laughs>
Sexy siya kasi, ano eh, yung mukha niya, maamo, but may kulo sa loob eh.
Ganun yung appeal niya sa mga kalalakihan na she, she looks like somebody na hindi mo maabot, no? Mukha siyang mataray. Actually, may dating siyang mataray.
Ellen Adarna was once dubbed as Paris Hilton of the Philippines because, like the Hiltons of the U S, her parents own a chain of hotels in Cebu, Davao, and Manila.
When you see her, parang she's like the schoolgirl na, man, you know, the Catholic schoolgirl, you can imagine her. Parang al- alam mo may, may, uh, mm, may something.
Malinis na babae, yung malinis tingnan. And then at the same time, parang I don't think there's anything fake. So parang that adds again to the appeal because I'm a natural kind of guy, you know. For me, the more natural, the better.